Okay, ma'am. Good afternoon.
Good afternoon po.
So, first day mo, no? So, pwede ba makita yung ano mo? Yung student permit?
Ay.
Okay. Patingin mo. Saan pala yung student permit mo? Kung updated ba yan? <laughs> Baka mamaya expired na pala yan, no? Yari tayo dyan.
Ano na po ito eh.
Kailan mo siya nakuha, ma'am?
September 30 po.
Oh, so kailan mo siya kinuha? May date naman dito kung kailan mo kinuha eh. September 30, 2022 pa. Ano, 9:42 AM mo nakuha. So D18, so ibig sabihin dito ka sa Tagaytay kumuha na, ma'am.
Opo.
So, pa-expired na, June, July, August, September. Ba, kailangan mo na talaga pala ngayon, ano. Sinulit mo yung student permit mo, ah. Talaga sulit na sulit rin. No? Ayan. Sige. Kailangan pag magpa-practice ka ng driving, kailangan dala mo lagi student permit mo at non-pro yung kasama mo or professional, ano.
Dala po.
Okay, ma'am? So, ito yung susi niyan.
Ito po.
Ayan. Seatbelt tayo. Tama yan. Seatbelt. Ito yung susi niya, no?
Opo.
Manual transmission ito. Okay. So, sige. Titignan natin kung paano mag-start si ma'am. Okay, so sige. Ipasok mo na yung susi na yan dyan. Yan. Pagkapasok mo ng susi, ganito, ma'am. Check mo muna siyempre kung naka-neutral to. Iyon, magalaw yan kasi naka-neutral, ano.
Ay.
Pag hindi yan magalaw, oh, nasa gear yan, ano.
Opo. Opo.
No. So, kailangan magalaw yan para naka-neutral. Then, saka mo siya start ngayon. Sige, susi mo muna.
I-clutch pa po.
Okay, clutch mo. Sige.
Ay, pati i-adjust pa muna po.
I-ganon muna.
Hindi po siya.
Yan. Iyon. Kailangan full clutch. Then ikot mo clockwise. Yes. Yan, umilaw na siya. Sige pa. Very good. Yun. Yan na. No, start na yung makina mo. So, pwede mo tanggalin clutch mo pero check mo dito. Yan, ganun, no. Okay. Yun. So, yan ang ano, pag-start ng makina, no, ni ma'am. So, ibig sabihin, nagda-driving ka na ba dati?
Medyo po.
Medyo. Mga ilang beses ka nakapag-drive na sasakyan?
Siguro po nasa 5.
5 times.
Pero sa mga ano lang po. Para sa mga, opo.
Subdivision. Oh, the best yun. Okay yun. No? Okay yun. Kahit saan, basta at least nakapagpatakbo ka ng sasakyan, okay na practice yun sa mga beginner sa katulad mo. Ano. Pero mas maganda kung consistency yung para lagi, lagi, lagi drive para yung muscle memory madaling ma-develop. Ano?
Ah.
Okay? About sa mga ilaw, okay, wala kang tanong. So, tanong ka muna sa akin kung mayroon kang di naintindihan.
Hmm, opo, yung iba lang.
Para saan yan? Alin ba dyan?
Yung sa signal po, alam ko, yung sa ilaw na lang po yung medyo hindi
Okay, naiintindihan mo na bang ilaw? Okay. So, signal sa ilaw, tingnan ko nga, check ko nga. Pagkakaliwa tayo, paano signal?
kaliwa, ganito,
Nakababa, no? Okay. Then, pagpakanan, okay.
pataas.
So, bakit tayo nagsisignal nga pala? Ba't kailangan mo mag-signal?
Para ma-orient po yung nasa likod kung saan po pupunta yung nasa harapan.
Iyo, ano? So, mga ilang distance approximately ang ano. Halimbawa, liliko tayo. Kailan natin pwedeng ano yan, i-signal?
Ah, hindi ko lang po sure pero siguro po pag yung siguro po kunwari ganito tapos doon na po yung likuan, yung parang kita na po na medyo malayo para makapag-prepare po yung nasa likod din.
Mga gaano kalayo, ma'am? Okay. So, mga at least mga 30 meters to 50 meters na mga ganun, ano. So, yung mga distansya ganun, ano. Okay.
Opo.
So, yung pinaka the best niya. So, sige, tanggalin mo na signal mo. So, yung nandyan sa signal light, nandyan din yung ilaw. Ikutin mo siya ng isa.
Ito po.
Yes.
Paano?
Ikutin mo yan. Tingnan mo yan. Yun. Sige, ikutin mo.
Pag ganito po.
Yan. Yung isang ikot na yan, <clears throat> ang tawag dyan, ma'am, ay dim light or park light. No? So, ginagamit natin yan pag medyo makulimlim pa yung panahon. Okay, para madilim-dilim, no?
Opo.
Pero kita mo pang kalsada, pero madilim-dilim.
Opo.
Yan, gamitin mo yan. Kasi may mga sakyan kasi na medyo dark ang kulay. Okay, so para mapansin nga, so nakikita ka ng mga kapwa mo driver kahit malayo pa.
Hindi po kita.
So yan, gamitin mo yan.
Opo.
Ano? Then pag gabi na, yan, yung isang ilaw.
Ito po.
Yes, yan tinatawag na headlight. No? So ang abot lang niyan up to 90 meters to 100 meters. Ang layo nun, ma'am, itong putol-putol na guhit naman. 1, 2, 3, 4, 5. Yan, mga ganun. At least 5 na putol-putol na guhit.
Opo.
Yan ang 100 meters approximately. Ano?
Opo.
Nandyan yung distansya na yun. No? Okay? Yung layo na yan.
Opo. Ito po.
Then, pag sobrang dilim, alam mo, nag-iisa ka lang sa kalsada mo, at kailangan mo medyo maliwanag yung ilaw mo, so i-push mo lang yan. Push mo.
Paano po?
Yan. Yes. Nakita mo may ilaw, kulay blue.
Ayun.
No?
Opo.
Yan, yung ilaw na yan, bilangin mo yung putol na guhit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hanggang 8. Abot yan dun.
Opo.
Ganun siya kalakas. No? Kaya nga pag may kasalubong ka, papatayin mo yan. No?
Opo.
Papatayin mo agad yan kasi mahirapan naman siya na matrace yung kalsada niya kasi halos yung attention nasa iyo.
Opo.
No, masisilo siya, no? Okay, so pagpatay niyan, ano mo lang siya. Yun. So, yan ang ano niyan. Then, patayin natin ilaw, ma'am.
Dito po sa bilog.
Yes. Iyan, ano. Okay. So, ulitin mo nga. Fork light, headlight, high beam.
Ito po.
Yes. Low beam.
Yan, headlight. Okay, naka-headlight na.
Opo.
Then low beam, then off mo na siya. Good. Dito naman sa isang ano, eh, nandito naman ma'am yung ating wiper, no? Ito. Pag inabot tayo na kaganito, na ulan-ulan.
Opo.
Diba? So pag wala kang wiper, so mapupuno ng tubig yan. No? Pag wipe naman yan, pababa, isang baba. Baba mo na siya.
Pipilid po.
Hindi, ganun, baba mo lang siya.
Ah, pababa.
Ayan. Then, gusto mong medyo mabilis dyan, yung continuous, isa pang baba. Yan, yung pinakamabilis na yan. Sa kanya, yan ang pinakamabilis na. Kung mabagal pa dyan, isang taas, itaas mo yan ng isa. Yan. Tapos isa pang taas, ayan yung may interval. Pag ambon lang naman, ganun. Ito may iniikot yan. Ito yung interval niya. Kung gaano, kung ilang segundo siya bago bumalik.
Opo.
And every 3 seconds. 1, 2, 3.
Opo.
1, 2, 3. Every 3 seconds. Pag ibinaba mo yan, ibang segundo naman yan, no?
Opo.
Ah, ganun lang siya. Okay? So, pag papatay mo siya, itaas mo siya. Itaas mo. Iyon, ano? Di ba yung tubig, nakakita kayo yung tubig, parang nag-ano yan.
Opo.
Ito. Ganun mo siya, ma'am. Yan, sige.
Ay.
Yan, yung tubig na yan, ano.
Opo.
Sige. Okay, patay mo na siya. Okay na yan, patay na. So, okay. So, ngayon, <clears throat> tingnan ko naman, kasi sabi mo nga sa akin, nagda-drive ka na, ano?
Medyo lang po.
<clears throat> Titignan ko yung knowledge mo doon sa pagdadrive mo kung hanggang saan na, no?
Okay.
Para dadagdagan ko na lang yung mali, ano? Okay? So, start na natin. Go. So, itong mga side mirror mo, okay ka na?
Nasaan na po? Opo.
Kung kampante ka na dyan, okay, kita mo na sa likod na.
Opo.
Okay, sige. Go na tayo, ma'am.
Ay, reverse pala yung isa.
Sige lang. Ah, di mo pa, ibang sakyan kasi ito, ano?
Opo. Sanay po ko na nandito po yung reverse.
Okay. So, pag naka-engkwentro ka ng ganitong, ano, cambio, ang reverse ay nandito sa katabi ng 1, meron yung pipindutin na switch. Ito, kagaya nito, nandito ang switch niya.
Opo.
Itataas mo to, then ipupush mo hanggang doon sa pinakadulo.
Opo. Pag reverse lang po yun.
Nasa reverse yan. Ah, pero pag primera, ganun mo lang siya. Na.
Kahit isagad po dito, hindi po pupunta sa...
Ah, yes. Hindi yan pupunta sa reverse kasi pag pupunta ka sa reverse, kailangan ng switch na ganito.
Okay.
Sa iba naman na sakyan, nandito sila nakalagay. No, pero ito, itataas mo lang ito.
Opo.
Okay? Yan. Yan lang naman yung <clears throat> pagkakaiba doon sa sakyan na na-drive mo dati. Na.
Opo.
Okay? So, yan. Papatakbo na tayo, mama.
Opo.
Okay? So, sige. First gear. Baba ang handbrake, syempre. Ang pagbaba ng handbrake, so ganito, itaas mo lang yan. Napansin, pag tinaas mo to, nalubog to.
Opo.
Okay? Itaas mo yan, pag lumubog, ilubog mo pa. Okay, gawin mo siya, ma'am. Very good. Okay? Then, go, patakbuhin mo nga siya, ma'am.
Sige lang. Yan, okay. So, good. So, diretso lang muna tayo. Okay naman. Doon sa pagdadrive mo, dati, ano nagiging problema mo?
Kadalasan po yung 'pag yung magsa-start pati kapag nag-full stop po tapos pag nagsa-start po ulit, 'pag yung bibitawan na po yung clutch.
Mag-go-go. Ah, okay. So, halimbawa, natakbo tayo ngayon, tapos patatakbuhin bigla, namamatayan ka.
Minsan
Okay. So, try nga natin. Stop mo nga siya, ma'am. Then, go. Go. Okay. Yan.
ayun medyo na
Okay, stop. So, ang ano lang diyon, ang kulang lang doon. Pero tama yung procedure mo eh. Ang kulang lang doon, ma'am, ay yung gas mo. Kailangan, pag umistop siya, tapos, pag umapak ka sa gas, kailangan nakasustain siya sa 2,000 RPM yung gas mo agad. Apak agad ng gas, tapos sabay angat ka ng clutch.
Opo,
No? Or pwede mong baliktarin naman. Pwedeng unahin mo yung clutch, pakagatin mo muna siya. Pag kumagat na, sabay ka mag-gas.
opo,
Tapos pag may gas na, sabay ka angat. Yung clutch biting kasi, yan yung ang purpose noon para hindi lang umatras yung sakyan mo or mag-engage yung transmission mo sa makina. Ano? So ginagawa yung technique na gano'n, yung inuuna yung clutch pag yung medyo pataas, uphill yung kalsada.
opo,
Pero pag pantay naman yung kalsada o kaya pababa, so technique naman doon, gas ka muna, then angat ka ng clutch. Pero pag uphill naman siya, angat ka muna ng clutch, pag kumagat na, gas muna, pag may gas na sabay, angat ka ng clutch para tumakbo.
opo,
Dalawang technique yon na pwede mong gamitin.
opo.
Okay? So, go tayo, ma'am. Gas. Yan. Then, angat ang clutch.
Yes.
Okay. Yan, stop. So, nagiging problema doon ay kulang pa yung muscle memory. Ano? O, sige, pandarin natin, ma'am. So, tutulungan kita dyan sa problema mo yan. Sige, pandarin mo. Sagad mo clutch mo. Okay. Ang problema mo doon, una, naatras yung sakyan mo. Ano bakit? Kasi hindi pa siya nagbabite. Kasi, ba't umatras yung sakyan mo? Uphill kasi tayo. Once na binitawan mo yung brake mo, aatras talaga yon. So, para hindi siya umatras, gawin mo, una, i-clutch biting muna. The pinaka-the best sa lahat yon. Huwag mo bitawan yung brake mo na wala ka pang clutch biting.
Opo.
Okay, so sige, angat mo yung brake, clutch biting muna siya. Yan, clutch biting. Yan, pag ramdam mo ng medyo nangangatal-ngatal na, yan yung clutch biting niya. Ngayon, tanggalin mo yung brake mo. O, di ba? So, hindi siya masyadong umatras. So, pag umaatras pang naramdaman mo parang umaatras pa, gawin mo, angat mo pa yung clutch mo konti para mag-engage pa siya.
Yung opo,
Ano, yun ang dapat ang maaral mo, yung mabilis ka dapat magpabite ng sakyan.
opo.
Pag mayroon na yan, huwag mo nang angatin yung clutch mo doon. Magas ka muna, ma'am. Gas.
Yan, gas. Steady mo siya. Sige pa, steady mo siya. Ng 2,000. Yan, pag may gas nga, steady mo lang. Yan, naka-steady na siya. Angat ka ng konting clutch. Sige lang. O, wag mo angatin clutch mo pag nasa 1,000, 2,000 dapat. Yan, and angat ka ng clutch. Yan. Then, 1, 2, 3, release ang clutch. Yun. Ano? So, gawin natin yung wiper mo. Naulan. Gamitin mo ng wiper. Yan. Then, continuous gas. Gas ka pa. So, punta ka nga sa kabila, sa inner lane. So, silip ka na rin sa ano dyan, sa kabilang side mirror, paglilipat ka. Although wala naman dito ang sakyan dito sa pinagpapractice natin kasi nga eh, itong lugar na to eh, dead end pa lang. Kaya kung may mapupunta man dyan na ibang sakyan, ay mga naliligaw sila. So, di nila alam na sarado ba to.
Opo.
Okay? So, pero practice na rin natin na pag pupunta ka sa kaliwa, pupunta ka sa kanan, may signal ka dapat.
Opo.
Tapos, titingin ka muna bago ka lumiko. Ano po? Okay, ma'am? So, diretso lang tayo. Then, tingnan ko nga yung shifting mo, ma'am, kung medyo okay na. Okay, 20 na, lagpas na ng 20, mag-shift ka ng second gear. Go! Okay. Yan. Okay naman, ano?
Opo.
So, punta ka sa outer lane, ma'am. Kabila. Yan, ito. Yes, so sa outer lane. Sige lang. Sige pa. Sige pa. Yun. Yan. Doon tayo sa dulo.
Diretso pa po.
Diyan lang sa may yan.
Diyan na.
Yes, dito, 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 dito. Okay. Then, stop tayo. No. So, sagad mo na manibela mo doon. Sa kaliwa. Sagad mo sa kaliwa. Then, pabante mo siya. Pero kailangan naka first gear yan. Ha. Yan, sige. Go. Wala na ba sa sakyan? No? Mag-signal ka sa kaliwa.
Meron po.
Lagi mo sisignal ka ng kaliwa. Tapos prepare ka muna. Wala na ba sakyan?
Wala na po.
O, pag ganitong sitwasyon, tinan mo siya. Pantay.
Opo.
No? So, hindi mo kailangan mag-biting dito ng nakalubog ang brake. Tanggalin mo na kagad ang brake mo. Ayun. Then, saka pagatin mo yung transmission, angat mo yung clutch mo. Pag kumagat na, sige pa, pagatin mo pa. Sige pa, konti pa. Yan, dyan mo lang paa mo. Na.
Opo.
Pag gusto mo pabagalin yan, ilubog mo konting clutch mo. Yan. Pag gusto mo patakbuhin uli, angat mo uli siya. Ganun lang laruin yan, clutch na yan. Ano pa?
Opo.
Okay. Pag gusto pang dagdagan takbo, angat mo pa siyang konti, ma'am. Yan. Then, balik ang manibela.
Kahit hindi po na.
1 and 2. Kahit di ka na muna mag-gas. Pag naligo tayo at inaaral mo pa yan, yan muna yung gawin mo. Na, pag naman medyo okay na, mamaya, oh, medyo okay ka na yan, may ilang minuto lang, okay na yan. Doon ka na mag-a-apply ng gas. Ano?
Opo.
Pag nagliligo kasi tayo, mas maganda, medyo mabagal yung takbo para kita mo kagad yung sitwasyon na nakikita natin.
Mabagal. Opo.
Ano ma'am? Go. Gas tayo.
Yan. Pabutin mo ng 20. Palagpasin mo 20, dahil mag second gear ka. Yan. Tapos mag second gear.
Bibitaw ko po muna sa clutch.
O, bitaw na dapat yan kanina pa. Yan. Pag nakabilang ka ng 3 seconds, nabitawan mo na yan. Okay, go. Yan. So, tingnan mo to. Oh, yan. Naramdaman mo, iba yung makina mo, katal, ano?
Opo,
O, nasa fourth gear yan.
ay.
Lagyan mo second gear, lubog mo clutch mo. Yun. O, hindi pa yata nakapasok. O, pumasok na. So, pag mali ang pasok ng cambio mo, ganun ang nangyayari niyan. Kasi mali yung kanyang gearing, ano. So, malayo sa 60 kasi yun. Fourth gear, di ba? 60 to 80 yun. Okay? <clears throat> Samantalang ang second gear ay 20 to 40 lang. So, ang laki ng diferensya. Kaya nung pumasok siya sa fourth gear, hindi niya kaya. Nangangatal, no?
Opo.
Ganun yan. Yun lang naman, pag naramdaman mo yun, so, ibig sabihin, mali yung gear. Okay? So, punta ka sa outer lane, ma'am. Ay, outer nga. Outer. Sige pa. Yan. Diretso lang tayo doon. Yan. Pagdating dyan sa may bago mag-poste na yan, stop ka dyan.
Opo.
Okay, dito na. Stop ka na dito. Full stop. Yan. Okay, U-turn po ulit tayo doon, ano. Pero, ang gagawin naman natin technique, ang pag U-turn, di ba kanina, naka-stop tayo, tapos sinagad mo na agad manibela mo.
Opo.
Ngayon naman gagawin mo, patatakbuhin mo na siyang konti, then U-turn ka.
Opo.
Okay, pero nasa first gear dapat ito mga, hindi kakaya ng second gear yan. Yan, okay, go. Patakbuhin mo siya ng konti. Then check, signal ka ng kaliwa. Check, wala sa akin sa likod.
Wala.
O, patakbuhin mo siyang konti. Di ba? Then U-turn, go, sagad manibela mo. Yan. Ang pasok natin, ma'am, sa inner lane. Okay lang yan. Pinaka-stopper naman yan. Inner lane, ma'am, means ito, ano?
Opo.
Ang outer dito, ano? Okay, go. 1 and 2. Gas. Gas ka naman. Yan.
Pwede pong bitawan yung clutch kahit hindi pa po naggagas. Basta po inaandar na po.
Opo. Basta nakapasok na, naipasok mo ng cambio mo, napatakbo mo na siya, nagbilang ka ng 3 seconds, tanggalin mo ng clutch mo noon.
Hindi na po yun
No?
Opo. Akala ko po na mamamatay po pag hindi po pag tinanggal po yung clutch ng walang gas.
Matatanggal, mamamatay siya, ma'am, pag takbo pa lang konti, isang segundo pa lang, inangat mo na agad ang clutch mo. Doon siya mamamatay. Ano po? Possible na mamatay ka agad yan. Go.
Okay, so inner ay outer ulit tayo, ma'am. Inner, outer tayo. So signal, gamitin mo. Then check. Okay. Yan muna ang mga exercise na gagawin natin. Sige, stable muna yung sakyan mo. Kailangan nakaposisyon yung sakyan mo. Yan. Then, o pag nakapasok na yung sakyan mo sa ano, sa kalsada, dito sa inner lane, ay sa outer lane means, dito, i-ano mo na siya, i-off mo na yung ano mo. Okay? Then, signal ka ng kaliwa, punta tayo sa inner lane, check ulit, wala.
Wala.
O, punta sa inner lane, go. Yan muna ang gagawin natin exercise. Yan. Okay. So, tanggal lang ng signal. Okay. Then, signal ulit tayo ng kanan. O, check muli. Then, mag-change siya ng lane pag wala. Ayan. Yan muna exercise mo. No? Sige, diretso lang. Okay. Yan. Then, stable. Position mo na. Okay na. Then, signal uli.
Sa kaliwa po.
Yes po. Then, pasok. Wala.
Wala.
Go.
Malayo po yung isa.
Yan. Napansin mo yan, intersection yan. No? So, mag-ano tayo, liliban tayo dyan. Pero tingnan mo, may mga sakyan na gagaling doon. Ano?
Opo.
So, dyan sa intersection na yan, kailangan magbagal dyan, mag-slow down o pagapangin mo. Dito pa lang mabagal na. Lubog mo ng clutch mo. Then, apak ka ng konting brake. Okay. Then, stop kung kailangan. Wala. O, wala sa kaliwa, wala sa kanan. Go. Yan. Up. Yung pag-angat ng clutch na. Ano?
Opo.
<clears throat> Kaya nag-react ng ganun yun kasi yung clutch mo, masyadong naitaas mo agad.
Opo.
No? So, huwag mo siya tataas muna agad. Doon sa biting lang kung sa sinabi ko. Diretso na tayo sa dulo, hanggang dulo tayo. Sige lang. Diretso tayo. Okay. So, punta din sa outer lane, no? <clears throat> Okay, slow down. Then, signal ka ng kaliwa. U-turn tayo, mama. Check mo wala ba sakyan.
Titigil po muna.
Okay, timigil ka muna. Okay. Then, check mo kung nasa first gear yung ano mo, manibela mo. Ay, yung manibela, yung cambio mo. Laging check mo yan. Ano, okay, go. Wala ba sakyan sa likod?
Wala po.
Okay, go ka. Patakbo mo na konti. Kung meron sakyan sa unahan. Okay, tigil na. O, go.
Igaganto ko na po.
Sige. Ayan.
Ang pasok mo ma'am, inner lane, ha?
Opo.
Kung gusto pang dagdagan ng takbo niyan, lagay ka ng konting gas kasi medyo pataas. Lagay ka ng konting gas. Sige, pump, gas. Huwag mo alisin yung clutch mo. 1, 2. <clears throat> Kung saan siya nag-biting, dapat doon ang clutch mo. Para madagdagan power mo doon, gagawin mo, pump ka ng gas konti.
Opo.
Yes, intersection ulit tayo, ma'am. Yes, slow down ka muna dyan.
Ano po muna.
Slow down pa. Check mo sa kaliwa. O, huwag ka dire-diretso, ha. Okay, wala. Wala. Go. Diretso ulit tayo.
Pag ganun po, kahit hindi na po i-clutch.
<clears throat> Okay din na. Basta kaya mo naman i-handle ng gano'n na yan. Basta importante sa intersection, mabagal ka. Lalo na kung hindi na masyadong busy yung kalsada. So, dahan-dahan lang. Tingin sa kaliwa, tingin sa kanan. Pag free, diretso. Pero pag alam mo yung sasakyan at kailangan mag-stop, full stop ka. Sa ano? Diretso. Boom, gas. Second gear. Titingin ka muna sa gear, ha. Tingnan mo, pag angat mo ng clutch mo niyan, okay. Uy, makatal. Fourth gear ang napasukan yan. No. Sisiguraduhin mo, nasa dulo dapat ang ano, yung second gear nasa dulo. Ano, kasi ginawa mo, hinila mo lang pababa. So possible talaga pumasok yan sa fourth gear. No? So yun ang nangyayari doon. Yung reaction niya parang hindi siya normal, ano?
Opo.
Nagbabibrate. Diretso na tayo doon. Okay, pasok sa outer lane, ma'am. Go. Sige lang. Oh. Outer lane. Doon tayo sa outer lane. Doon, doon, dumiretso ka.
Saan po?
<clears throat> Yan, dyan tayo sa dead end naman. Yan, dito ka, ma'am. Dead end. Yan. <clears throat> Stop, dito tayo. Slow down. Okay, stop. Yun. No. Dead end dito ang ano mo, ano. So, wala nang ano, kalsada. Pag ganito naman sitwasyon, na dead end ka na, wala nang kalsada, no choice kundi mag U-turn, ano. So, ganun naman na mo agad doon.
Opo.
Then, sigurado mo nasa first gear. Yan. Huwag kang magpapatakbong nasa second gear ang sasakyan mo, ha. Possible, mamatay yung makina mo. Mamatayan ka lang or masisira makina mo niyan. Kasi wala siya sa tamang gear. Ano? 0 to 20, first gear yan. Okay, ngayon, push ka papunta doon, ma'am, sa pader na yan. Ano? Sa barrier na yan. Go. Pero huwag mong babanggain yung barrier, ma'am, ha. Magbabayad tayo niya sa gobyerno, ba masira. Pati pa. Pati pa. Kanti pa, ma'am. Up. Nangyari doon, masyadong nataas yung clutch. Ano? Pandar yung makina mo. Sige lang. At isa pa, walang power. No? Sige pa. Pandar yung makina mo. Lubog yung clutch mo. Yan, no? First gear. Okay, then, clutch biting. Medyo pataas kasi ito eh. Yan, go. Clutch lang gamitin mo dyan. Yun. Pag malapit na, lubog mo clutch mo. Oh. Sige pa, konti pa down. Oh. So, hindi kaya ng clutch, no? So, ganito ma'am, ganito ma'am. Stop, stop, stop. Lubog mo clutch mo. Ilagay muna yung clutch mo doon sa biting na hindi siya abante, hindi siya atras. Okay, angat mo yung clutch mo. Sige, angat mo yung clutch mo.
Pati po yung brake po.
Hindi, clutch lang, clutch lang, clutch lang. Kasi medyo mataas nga ito, kaya na naatras eh. Yan, okay na yan. O, tanggal yung brake mo. Yan. O, naatras pa rin siya. Ibig sabihin, hindi nakagat. Pagatin mo pa siya. Yun, ano. Ngayon, pag may biting na yun ganyan, suportahan mo yung clutch mo na yon. Mag-pump ka ng gas. Go, pump. <clears throat> Pump. Yes. At least 2,000 RPM. Pump. Yan. O, may baon na siyang ano, may baon na siyang konting power, angat ka ng konting clutch. Di ba? Then, lubong clutch, apak ang brake. Yan, ano. Then, sagad dito manibela mo. Kabila. Then, lagay mo sa reverse, ma'am. Neutral muna. Then, lagay sa reverse. Yes po, pinakadulo yan. Yan. Then, biting muna kasi medyo palusong niya saka naka sa ano dyan. So, biting muna. Yung biting na hindi siya atras, hindi siya abante. Ayan ma. Pag tinanggal mo yung brake, hindi siya atras, hindi siya abante na. Okay, then pag gano'n na, mag-pump ka na ng gas. Pump ka ng gas, pump. Pero yung clutch mo doon pa rin. Kailangan kasi masustain mo muna yung gas mo. Sige, gas pa. Yung gas niya at least 2,000 RPM. Yan, naka-steady niyan. Then, angat ka ng clutch. May mas malakas yung power niya. Slow down. Konti pa. Then, stop. Lubong clutch, hapak ang brake. Dapat ako naman. Yun. First gear.
Eto po, ikaganon po ulit.
Hindi na kailangan. Neutral mo. Yan. Then, first gear. Okay, go. Punta tayo doon. Pagatin muna siya. Laging aralin mo yung magaling ka magpakagat ng transmission. Yung hindi siya abante, hindi siya atras. Yan, ganyan na, may kagat na. O, suporta mo ng gas. Yan, support ng gas. Sige, go. At least 2,000 RPM. Sige, dire-diretso lang yung gas mo. Hindi naman yung dadamba yan kasi yung clutch pa rin magkocontrol niyan eh. No?
Ah,
Okay, then balik. 1, then 2, then go. Yan, mama no. Ganun lang. Huwag kang matakot doon sa, ano, sa gas. Di ba, sobrang taas ng gas. Huwag kang matakot kasi yung clutch mo nandun parang nakalubog naman eh. Pero kung nakaangat yung clutch mo noon, okay, o kaya nakalubog, tapos bigla mo inangat ang clutch, dadamba talaga yon. Yeah. Diretso tayo ulit doon. Okay, lagpas ng 20, shift ka ng gear. Yan. Yes. Okay. Patay mo na yung wiper mo, wala nang tubig, wala nang ulan.
pababa po.
Pababa, pataas, pataas. Yan. Okay, go.